Balitang Sports.
Balitang Sports.
Sa basketball muna, inabot din ng tatlumpung taon o tatlong dekada bago muling sasabak ngayon sa second round ng N B A playoffs ang Cleveland Cavaliers. Huling umabot sa N B A Finals ay ang Cavs sa noon pang panahon ni LeBron James. Una rito kaninang umaga, nagawang idispansa ng Cavs ang Orlando Magic sa Game seven ng Eastern Conference Playoffs. Ayon dito kay All-Star guard Donovan Mitchell, pagod na raw siya na palaging natatalo ang Cavs kaya naman nagpursige ito na bit-bitin ang koponan sa comeback win. Ang Game one sa semifinals kontra sa league leader na Boston Celtics ay magsimula naman sa Miyerkules. Sa women's volleyball naman, ang kapanapanabik na championship game sa twenty twenty-four P V L All-Filipino Conference, aarangkada na yan sa darating na Huwebes. Muling magtutuos para sa titulo ang mahigpit na magkaribal na Choco Mucho at Creamline. Huling nangyari ang showdown ng Cool Smashers at Flying Titans sa finals noong pang twenty twenty-three Second All-Filipino Conference. Una rito kahapon nga ay parehong nanaig na naturang dalawang top women's volleyball team sa magkahiwalay na laro.